So what's up sa inyo mga boss? Uh, ito na naman tayo nagbabalik sa ating channel. And gusto ko lang kayong uh, inform na magde-daily vlog tayo sa ating channel uh, this month. And inform ko rin kayo kung bakit tayo mag-iiba ng uh, industry uh, content. So which is uh, tinigil ko yung fish industry natin. And um, may bago kong opportunity na nakita na makakatulong sa akin at sa uh, Filipino community. So ito yung ano guys, product ko ngayon, yung uh, kangkong chips. So ito. Ayan, ito yung ating ating bagong product ngayon. Uh, ito yung pinopokusan ko kasi ang goal ko ngayon ay lahat ng uh, agriculture vegetable ay gagawin nating uh, chips. So which is yun yung papakilala natin sa publiko. And pag pag nag-avail pala kayo ng uh, kangkong chips natin, mag uh, magkakaroon kayo ng libreng uh, fifteen grams ng uh, kakos kangkong chips. And ayun, so ang gagawin namin ngayong araw ay maglilinis kami sa production namin kasi napakadumi na. And after nun mga boss, after natin maglinis sa production natin, then tsaka sa dun sa likod, uh, nandito kasi ako sa bahay ng uh, girlfriend ko, which is wala na ako sa bahay. Kaya naman nandito ako sa uh, bahay ng jowa ko kasi dito kasi sa area nila is maluwag and makakagalaw ako na maayos. Makakagalaw ako na maayos. Tignan nyo ito, ito yung uh, area ko ng uh, flavoring. Then dito sa likod, andito yung aking, ito, itong buong gilid na to guys ay pinapahiram sa atin para gawing uh, production. Then ito yung naman ayusin namin. Ayan, kikita nyo. Ayan, tatanggalin to lahat. Ayan, tatanggalin lahat. Ito, lalagyan to ng uh, bubong for production. Kasi, Boss Johnny Boy. Ayan yung isang boss. So ayan, naglilinis siya guys. Ayan o, naglilinis siya mga boss. Kita nyo. Kasi after niyang maglinis is uh, gagawa na kami ng uh, kangkong, ay gagawa pala ako ng kangkong chips. Dahil yung isa kong tagaluto ay linggo ngayon, rest day niya. So bukas pa yung bukas pa siya magluluto ulit. So pag uh, na, pag naayos na dito ay magdadagdag ulit tayo ng manpower para mas mabilis yung production natin. So pag nakita nyo pala guys, yung Kakos Kangkong chips ay atin yon. Uh, aming produkto yon. And makikita nyo yun sa uh, Shopee at Facebook Market. And kung gusto nyo makita, kung hindi nyo pa nakikita, ay pwede nyo i-search sa Facebook page ay Bachico. Bachico lang guys. Then andito, ito yung kanyang wallpaper.
Ito yung wallpaper ng ating uh, Bachico. And kung gusto niyo namang mag-order sa Shopee, uh, i-search nyo lang yung Bachico, then makikita nyo na doon yung Kakos Kangkong Chips. And pwede nyo siya matikman guys, sulit na sulit, sixty grams for uh, eighty pesos lang. Makakapag-avail na kayo ng Kakos Kangkong Chips. Hindi po to yung kay ano ah, hindi po to yung mga uh, trending na kangkong chips. Ito ay sariling brand po namin and pwede nyo siya matikman. Order lang kayo sa Shopee and after one to two days ay mapapasa nyo na. So ayun lang, kaya naman ngayon pa lang ay ini inihikayat ko na kayo umorder sa Shopee natin. And kung gusto nyo naman ng uh, mas madaming order ay message lang kayo sa page natin na Bachico. And yun, makukontak nyo kami doon. At hindi lang yun, uh, ma-assist namin kayo kung ano yung mga kailangan at saka kung ano yung dapat nyo malaman regarding sa Kakos community. So ayun lamang guys, uh, thank you for watching and God bless.